So, sa mga idol, ayan, excited na tayo mga idol kasi nakauwi na si Blacky dito sa bahay natin. Simula nung nakabangga tayo mga idol ng tao. Ayan, kwento ko rin sa inyo mamaya mga idol. Ayan, ngayon lang po natin siya na-rescue kasi na-impound ito sa barangay. Pakita ko sa inyo mga idol yung tama ni Blacky. Ayan, kunti lang naman yung tama niya mga idol. Ayan yung tambotso pala nito mga idol, pinalitan ko kanina kaso hindi natin nabidyohan. May UP yung ano, yung stock na tambotso. Tapos ito yung mukha niya mga idol. Pakita ko sa inyo. Ayan. Basag. Tapos nilagyan na lang natin ng shoe glue mga idol. Ito, laglag talaga to kaya nilagyan natin ng shoe glue. Buti naman mga idol yung telescopic niya hindi naman na apektuhan. At ito lang. Tapos salamin mga idol, napalitan na rin natin yan kanina, hindi lang natin nabidyohan. Kasi excited na kasi akong ma-refresh si Blacky. Ilang linggo din siya sa barangay mga idol. Kasi na-impound siya mga idol ng ilang linggo, 3 linggo yata. Ngayon lang natin siya nakuha. At ito lang naman yung ating papalitan na orderan na lang natin yan. Ngayon, para maano mga idol, medyo magka-itsura naman siya konti kasi napansin natin yung kanyang hand grip mga idol ay dumulas-dulas na. Ayan, nagulat ako kanina. Sabi ko palyado yata, yun pala, ito pala yung dumulas. Ayan, papalitan na lang natin yan. Alright. Si Greenie mga idol, ayan, nakatakip lang. Si Red mga idol, talagang binalutan natin kasi once a week lang yan magagamit. Kaya let's go, papalitan natin ang hand grip si Blacky. Plasta tayo dun mga idol, si malilim. So, at ito na mga idol, papalitan na natin ng hand grip. Kasi wala na oh. Dumudulas-dulas na lang. Sa pagkabit dito mga idol, gamit lang tayo ng panghiwa kasi kailangan hiwain na natin yan. Tapon na natin yan. Tapos since ang gamit ko dito mga idol ay allen, may nakahanda na rin akong allen wrench dito mga idol. Yan. Baklasin na natin.
Alright. Natanggalan natin yung bar end. Tapos ngayon, kailangan na natin tanggalin ito. Bulsa na lang natin to. Yun. Sobrang ano na, lambot na. Tapo natin yan. At ito yung napili natin mga idol pala ay ang JRP. Eh, medyo uso ngayon ang JRP kaya naki-GRP na rin tayo mga idol. Yan, unboxing. May kasama pa siyang key holder mga idol, yung JRP natin. Yan. Yan muna sa baba. Sticker, may sticker din si JRP mga idol. Okay. Ngayon, since meron tayong bar end na mga idol, hindi na kailangan natin to. Tatanggalin na natin yan. Tanggalin natin yung JRP bar end. Kasi meron naman tayong bar end na. Okay, ayaw matanggal. Pwersahin natin. Sa pagkabit dito mga idol, merong ano to. Merong malaki ang butas at maliit ang butas. Itong malaki ang butas mga idol, dito to sa may throttle. Itong maliit na butas, dito lang to sa hawakan. Yun, oh. So habang kinakabit natin yung ating bar end mga idol, kikwento ko na rin sa inyo yung tungkol sa nangyayari nung naka bangga tayo mga idol. Yan, habang palusong tayo mga idol, dyan malapit lang din sa amin sa may Area F, meron akong nakitang dalawang mag-ina na patawid na sa kalsada mga idol. Nakita ko naman silang tumawid, kaya hindi na ako namimreno mga idol kasi expected ko talaga na pagtawid, didiretso na sila sa kabilang part ng kalsada. Ngayon mga idol, ang nangyari, pagtawid nila mga idol, nung nakapatong na sila sa Center Island mga idol, bigla silang bumalik. At nagkataon mga idol, nung pagbalik nila ay nandun na tayo, nakarating na tayo sa may pinanggalingan nila mga idol. Kaya sapul talaga. Ayun yung pangyayari mga idol. Kasi pala mga idol, kaya sila bumalik dahil nakakita sila ng baliw dun sa kabilang kalsada, hindi na nila alintana na mayroon palang sasakyan na parating dun sa trauma nila mga idol. Kaya ayun, sapul na sapul talaga. Ang nangyari ng mga idol, ayun, pina-hospital natin.
Tapos report sa pulis. Tapos yung ating motor ay na-impound sa barangay. Yan, kahit papaano mga idol ngayon ay medyo okay na. Tapos na yung ating problema at hindi natin tinakbuhan mga idol. Yun nga mga idol, sabi natin, kahit mali pa ng nabangga natin mga idol, pero kasalanan pa rin natin kasi tayo yung bumangga. Right, yun lang yung maiking kwento natin mga idol tungkol doon sa nabangga natin.
Ang problema nito mga idol sa kaliwa mga idol, sa kanan mga idol, kasi nagdagdag tayo ng additional switch dito. Kaya kailangan nating magputol ng hand grip. Yan, lagpas mga idol, lagpas na lagpas talaga. Yung bar end natin, hindi na natin maikabit, kaya puputulan natin to. Ito na yung naputol natin mga idol. Kaya kakabit na natin. Sa ganitong paraan mga idol, maikabit na natin yung ating bar end na gold bolts na hang pala mga idol, hang. Yun oh. Napakaganda ng ating hand grip. Ito mga idol. Hugasan na lang natin to at gwapo na ulit si Blacky. At okay mga idol. Yun lang yung ginawa nating video for today's video. Yan, shout out sa mga tropa nating mga taga-subaybay dyan. Shout out.